So ito na nga mga HubbyBees, maaga kong pinag-prepare si Ate Rose ng aming mga ingredients para sa dinner kasi kailangan ko pang i-marinate yung lulutuin ko today. Magluluto ako ng chicken asado na natutunan ko sa nanay ko. Hindi kompleto yung ingredients namin pero carry na. So ang una kong ginawa is minarinate ko yung chicken ng bawang, sibuyas, nilagyan ko ng paborito kong select soy sauce at saka ng pineapple juice. Tapos, tinimplahan ko rin ng paminta. And after that, hinalo kong mabuti. Mas maganda kung imamassage nyo talaga para manuot yung lasa sa manok natin. Tinakpan ko ng cling wrap at minarinate ko for about 2 hours siguro. And after 2 hours, nag-start na nga akong magluto. Una kong ginawa, prinito ko isa-isa yung ating chicken. At habang ginagawa ko yan, eto si Ate Rose, pinagyadyad ko muna ng ating cheese na gagamitin natin mamaya. Half cook lang pala ang pagluto ng chicken and after that, hinango ko isa-isa at sinet aside ko muna. And then, prinito ko naman ang mga patatas. Ang ginawa ko dyan, bilog-bilog yung pag-slice dyan para maganda, char. And after ma-fry, hinango ko rin isa-isa at sinantabi ko lang din muna yan. Nagtira ako ng konting mantika sa kawali tapos nilagyan ko pala ng margarine. Tapos, nag-start akong maggisa ng bawang at saka ng sibuyas. Nilagyan ko ng kaunting tomato sauce. Filipino style yung ginamit ko pero pwede namang Italian. And then iniligay ko na pabalik yung ating mga prinitong chicken tapos hinalo-halo kong mabuti. At naglagay din ako ng kaunting tomato paste. Tapos, iniligay ko na yung pinagbabara ng ating manok. Andyan yung mga flavors na magpapasarap ng ating asado. Naglagay rin pala ako ng kaunting paminta at saka ng hot water tapos tinakpan ko at niluto ko yung ating chicken hanggang sa kumulo. At nung kumulo na, naglagay ako ng pickles, sausage at saka ng liver spread. Hinalo ko ng very light tapos tinakpan ko ulit yan para lutuin at palambutin pa yung ating manok. At nung medyo malapit nang maluto ang ating manok at medyo malapot na rin ang ating sabaw, naglagay naman ako ng cheese. At syempre, huwag kakalimutan tikman ang niluluto para may adjust ang lasa kung kinakailangan. Pagtikim ko, parang nakulangan ako sa konting tamis kaya nilagyan ko ng konting brown sugar. Okay lang din naman na wala, depende sa inyo kung anong gusto nyo. Masarap din pala kung lalagyan ng bell pepper kaso wala na kami, nakakaloka. At nung luto na nga, ibinalik ko na yung ating mga fried potatoes. At eto na nga, luto na ang ating chicken asado. Sobrang bango ng ulam at talagang takam na takam na kaming kumain ni na Ate Rose tsaka ni Justin. Kaya naman naghain na ako para makakain na kami.
Ah, Justin, tingnan mo na yung ating chicken asado.
Bukal na ako eh.
At inulam mo din ang ating natirang sisig tofu.
Sarap eh.
Masarap, di ba? Tingnan mo yan kung masarap. Chicken asado ng lola mo.
Nakilala ba itong recipe?
Yes.
Ang harap.
Yum.
Oh, yummy.
<laughs>
Pero masarap kaya.
Atras! Kain tayo.
Sumpah
<laughs> Natawa ka sa yummy niya.
Yummy-licious.
<laughs> Nakuha ko tong recipe na to sa nanay ko.
Super yummy. Sarap. Ate Rose, kain tayo.
Sige po.
Ayan, tikman mo na. Parang mas masarap sa white rice, no?
Masarap siya sa white, sir.
Nainggit ako kasi black rice ako. Pero iwas muna ako sa white rice ng very light.
Ngayon na ulit ako makakatikim nito.
Ah, chicken asado, di ba? Mm.
Apo. Ang sarap. Sarsa pa lang, ulam na.
Pak. Sarsa pa lang, ulam na daw ang chicken asado.
Sarap.
Yes! Yum!